Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
May 4, 2025, araw ng linggo sa Pilipinas, nagulantang ang mga Pinoy sa isang nakakahindik na trahedya. Dalawang pamilya ang nawasak dahil sa isang malagim na aksidente sa NAIA Airport Terminal 1. Naging trending nga ang mga pangyayari na ito at kumalat ang video ng isang ama na sumisigaw ng at halos maglumpasay nga sa iyak ang lalaki matapos ang insidente. Ang pangyayari. Alas 8 pasado ng umaga, busy ang bawat tao sa kani-kanilang mga ginagawa habang nasa tapat ng Terminal 1. Maraming ang tao sa airport ng araw na iyon dahil nagpapaalam ang bawat pamilya sa kanilang kapamilya na aalis. Hanggang sa ang itim na Ford na kotse ay bigla na lamang nagdere-derecho papuntang entrance ng gate ng Terminal 1. Bagamat may bollard, hindi ito umubra at nagtuloy-tuloy pa din ang kotse at tumama nga sa pintuan ng paliparan. At inararo na nga ang ilang mga tao. At ang lahat nga ay nagulat at natulala sa nangyari. Sunod na narinig sa gate ng airport ang hiyawan at iyakan dahil sa aksidente. Agad namang dumating ang mga ambulansya at volunteers na nakadeploy sa area. Ngunit sa kasamaang palad, tumapos ang insidente ng dalawang buhay ng tao at nasugatan ang ilang individual. Agad na nilapitan ng isang pulis ang driver ng automatic na kotse na bumangga sa pintuan ng paliparan. Sa video nga, tila mapapansin na gulat na gulat din ang driver sa nangyari. At ramdam din ng ilan ang hinagpis sa kanyang muka. Ang nakakalungkot nga na balitang ito ay muli na namang naghatid ng kalungkutan sa buong Pilipinas. Umulan ng maraming pakikiramay mula sa mga iba't ibang tao sa social media sa pamilya ng mga biktima. Ang mga biktima. Tulala at halos hindi makausap. Ganyan ang naging estado ng ama ng isa sa mga biktimang nasawi sa pang-aararo ng USV. Ang biktima nga ay isang 4-year-old na batang babae na kinilalang si Malia Kate Yuchen Masongsong. Siya ay nag-iisang anak na babae ni Danmark Masongsong at Cynthia Masongsong. Si Danmark ay isang OFW na machine operator sa Czech Republic. At nang araw nga na mangyari ito, siya ay pabalik na sa kanyang trabaho. April 2025 nang umuwi si Danmark mula abroad para magbakasyon. At sa isang video nga, kita ang kanyang pagkasabik na makita at mayakap muli ang kanyang nag-iisang anak. 2.5 taon niyang hindi nakita ang kanyang mag-ina at madalas niya lang kausap ang mga ito sa video call. Halos isang taon at 8 buwan pa lamang si Malia nang huli itong nakita ni Danmark at wala siyang kaalam-alam na ilang araw na lang niyang makakapiling ang anak. Ayon kay Danmark, 3 linggo lamang ang kanyang bakasyon, kaya naman sinulit niya ang bawat oras na kasama ang kanyang mag-ina. Sa isa pang video, nakita nga kung paano in-enjoy ang bawat oras kasama ang kanyang pamilya habang siya ay nasa Pilipinas. Madalas nga mag-post ng video si Malia at ang kanyang ina ng kanilang mga video sa TikTok. Simple lang ang pangarap ng bata na si Malia. Ito ay ang maihatid siya ng kanyang tatay sa eskwelahan. Nakikita umano ni Malia ang kanyang mga klase na inihahatid ng kanilang mga tatay. At yun nga ang naging pangarap ng bata. Hindi pa kasi naihahatid kailanman ni Danmark ang kanyang anak dahil siya ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Sinabi nga ng bata sa kanyang ama na siya ay wag nang umalis. Ayon pa kay Danmark,
Ko, umiyak po siya. Ayaw niya akong paalisin. Tapos sabi niya nung ako'y kami hinatid na, sabi niya sa akin, "Daddy, huwag ka nang umalis, hatid mo na lang ako sa school." Kaso yun nga po, wala na. Hindi ko na po siya maihatid. Yun pala, sa huling hantungan ko siya mahatid.
matapos ang aksidente, makikita nga sa video kung paano naglupasay sa sahig si Danmark habang hinahanap kung nasaan ang kanyang anak. At inawat nga si Danmark ng mga pulis na makalapit sa pinangyarihan ng insidente. Maririnig nga ang hinagpis ni Danmark nang napagtanto niya na ang kanyang anak ang napailalim sa kotse. Maririnig nga ang daing ng ama habang sinasabing, hindi niya akalain na sa isang iglap mawawala ang dahilan kung bakit siya nagsusumikap mag-isa sa ibang bansa. Isa din nga sa mga napinsala sa insidente ay ang asawa ni Danmark na si Cynthia. Dinala nga siya sa ospital dahil malala ang kanyang kondisyon ng mga oras na iyon. At ng punto na iyon, wala pang ka-idea-idea si Cynthia sa nangyari sa kanyang anak. Kasama din sa mga sugatan at sinugod sa ospital ay ang lola ni Malia at ang lalaking pamangkin ni Danmark na kasama nga na naghatid sa kanya sa airport. Pero sila ay nasa maayos ng kondisyon lahat. Ikinuwento nga ng lalaki sa kanyang panayam ang mga pangyayari bago ang insidente. May 4 ang nakatakdang flight ni Danmark pabalik sa Czech Republic. Kaya siya ay hinatid ng kanyang anak na si Malia, asawa niyang si Cynthia at ang ilan niyang kamag-anak. Ilang minuto bago ang pangyayari, niyakap at hinalikan ni Danmark si Malia, bago tuluyang ang nagpaalam sa kanyang anak. Pagkatapos noon, pumasok na umano sa departure area ang lalaki. 15 minuto pa lamang ang lumilipas at kachat pa ni Danmark noon ang asawa niyang si Cynthia nang may marinig siyang dagundong mula sa pintuan ng paliparan. Natakot umano si Danmark at biglang kinabahan. Kaya naman nang hindi nagreply ang kanyang asawa, dali-dali siyang tumakbo palabas ng entrance ng airport. Agad niya ding tinawagan si Cynthia ngunit hindi ito sumasagot. Maya-maya pa, sumagot ang kanyang kamag-anak na umiiyak. At paglabas nga ni Danmark ng entrance, natagpuan niya ang kanyang asawa, mga magulang at ang kanyang pamangkin na nasa ambulansya.
Agad na hinanap ni Danmark si Malia at nagtanong-tanong sa mga pulis. Sinabi sa kanya ng mga pulis na hindi nila alam kung nasaan ang bata dahil hindi pa nila naa-assess ang buong pangyayari. Pero pagsilip ng lalaki sa ilalim ng kotse na bumangga sa pintuan, nakita niya ang kanyang anak na si Malia at ang kaawa-awang bata ay nasa ilalim nito. Dito na nga nag-hysterical si Danmark nang makita ang sinapit ng kanyang anak. Sinabi ni Danmark sa isang panayam na plano na lamang niyang 2 taon ang kanyang ilalagi sa ibang bansa at uuwi na ng Pilipinas para magnegosyo at makasama ang kanyang mag-ina. Sinabi niya nga sa interview na hindi niya matanggap ang mga pangyayari. Napakasakit umano lalo na at anak niya yon at mahal na mahal niya ang bata. Sinabi niya na buong Pilipinas ang nakasaksi sa nangyari sa kanyang anak, kaya hindi niya kaya. At nagsalita nga siya sa media para mailabas ang kanyang nararamdaman. Ayon pa sa kanya,
Napakasaklap po sa pamilya namin ang nangyari. Lalo-lalo, anak ko po yun, mahal na mahal ko po yun. Hindi ko po matanggap ang nangyari. Talagang mahal na mahal ko po yung anak ko. Malia. Alagang-alaga ko po yan, lalo-lalo na ng aking asawa. Si Cynthia. Hindi po, talagang mahal na mahal ko po yan. Kaya po ako nag-ibabasa para po sa kanilang dalawa. Tapos gano'n po ang mangyayari. Sana po itulungan niyo ako na managot yung bumangga sa anak ko. Para talagutin niyo po ito. Tulungan niyo po ako. Sa ating pong gobyerno, tulungan niyo po ako na mapanagutan to. Sana po hindi po siya makapagpiyansa.
ayon pa sa kanya,
Sa ngayon po eh habang patagal po ng patagal eh lalo pasakit ng pasakit. Habang ako ay naimasmasan, lalong pasakit, pasakit po nararamdaman ko eh, hindi ko po alam kung
ayon nga sa kamag-anak ni Danmark na si Randy, inaantay lamang nila ni Cynthia ang sasakyan na mag-uwi sa kanila sa Batangas. Subalit habang nakatayo sa gate ng airport, bigla na lamang silang sinalpok ng SUV. Sinabi pa ni Randy, yung bata ngayon pa lang nakasama ng tatay. Bago siya sumakay, maliit pa yung bata, wala pang malay at ngayon ay nangyari ang hindi inaasahang pangyayari. Sa ngayon ay ipinaalam na sa nanay ni Malia na si Cynthia ang nangyari sa kanyang anak at inilipat na nga siya sa recovery room. At ayon sa kapatid ni Danmark, tila may alam na umano si Cynthia na may nangyaring masama sa kanyang anak dahil ito ay conscious pa umano nang dinala sa ambulansya. Narinig umano ni Cynthia na sumisigaw ang kanyang asawa ng pangalan ng kanilang anak na si Malia. At nang hinahanap na nga ni Cynthia ang bata, sinabi lamang ng kanyang mga kamag-anak na kasama nito ang kanyang ama pero hindi nga agad nila ipinaalam ang lagay nito. Lagi daw sinasabi ni Cynthia sa kanyang asawa tuwing ito ay dumadalaw sa ospital
So, ang lagi niya sinasabi, pag yung kapatid ko dumadalaw sa kanya, ang sinasabi niya sa kanya, huwag mong iwan si Malia. Hindi siya sanay nang wala tayo sa tabi niya. Either ikaw or ako. Hindi pwedeng wala tayo sa tabi.
Ayon naman kay Danmark, tinanong na niya ang kanyang asawa kung may natatandaan ba ito sa mga nangyari. At maya-maya pa nang nagkukwento na nga ang kanyang asawa, sinabi na ni Danmark ang masamang balita na yumao na ang kanilang anak.
Nung natandaan niya po, nung nakwento niya sa akin, doon ko na po inunti-unti na sabihin na wala na ang aming anak. Sabi ko sa kanya, "Mami, wala na, iniwan na tayo ni Mahal. Iniwan na tayo." Ayun po, sir. Umiyak na po siya. Doon na po siya, ano, sumigaw, umiyak. Ayun po, sir.
Subalit hindi siya makagalaw dahil siya ay nagpapagaling pa din. Masakit pa nga umano ang katawan ni Cynthia dahil sa mga pinsala na kanyang tinamo sa tiyan at tuhod. At sa ngayon nga ay hindi pa ito nakakalakad at kailangan pa ding magpagaling. Pinakalma nga na lamang umano ni Danmark ang kanyang asawa at niyakap. At pinayuhan niya ito na lakasan ng loob. At sinabi nga,
Paano po niyo siya napakalma? Paano niyo siya napakalma?
Oh, niyayakap ko po. Sabi ko, dito lang ako, Mami, huwag kang ano, hindi kita pababayaan, alagaan kita. Laksan mo ang loob. Ginaganon ko po siya. Medyo palalakasin pa po namin bago ano, pumunta dito kasi mahina pa po eh.
At ang huli ngang mensahe ni Danmark sa kanyang anak,
Ang bilin niya po sa akin na huwag na po ako umalis. Dito na daw po ako magtrabaho. Tapos, hatid daw po niya ako sa school. Yun po kasi pangarap niya eh, mahatid sa school eh.
Never niyo pa siyang Kasi kailan, nung bata pa siya, nung umalis kayo, ilang taon po siya nung umalis?
Hindi, ang never po po. Opo. 1 year and 8 months po.
Tapos ngayon lang siya naka.
Kasi ngayon lang po ako naka, ano, naka, yun po, sabi ko sa kanya, ano, mahal na mahal ko siya.
Okay.
Yun po, mag-aaral siya mabuti, sabi ko. Nakakaintindi na po siya, kahit professional po siya, matalino po siya eh. Napatalino po bata nun. Yun po, pinakap ko po siya, niyakap ko. Yun po.
Hindi niya kayo hinabol, gano'n?
Humabol pa po siya eh. Kaso, ano, bawal po pumasok doon sa ano.
After yung maghiwalay ni Maria ng Sunday, ilang minutes lang ba kung nakapasok ka sa ano mangyari?
Siguro mga 15 minutes.
15 minutes lang nangyari. Yung nanay po niyo, kumusta sila?
Okay na po siya, okay na.
Hiling nga ng pamilya ni Danmark na makamit nila ang hustisya at sila nga ay nagsampa na ng kaso sa driver ng SUV.
Sinadya naman si Danmark ng mga kinatawan ng DMW o Department of Migrant Workers at OWWA o Overseas Filipino Welfare Administration para mag-abot ng tulong kay Danmark. Sinabi nga ng mga ahensya na tutulong sila na magpaliwanag sa employer ni Danmark kung bakit siya liliban sa trabaho at sinabi nga kinausap na ng labor attaché ang employer ng lalaki.
Sa ngayon ay wala pang update kung kailan ang libing ni Malia at inaantay nga ang tuluyang paggaling ng kanyang nanay para si Cynthia ay masilayan ang kanyang anak sa huling pagkakataon.
Ang isa pang nasawi sa insidente ay isang lalaki na si Derek Keo Faustino, 29 years old, na mula naman Bulacan. Pangalawa sa apat na magkakapatid si Derek. Tahimik at simple. Ganyan siya ilarawan ng kanyang kapamilya at mga kaibigan. Si Derek ay isang senior supervisor ng isang publishing company at tumatayong breadwinner ng kanyang pamilya. Siya ang nagpaaral sa kanyang bunsong kapatid at napagtapos naman ni Derek ang isa pa niyang kapatid. Bukod doon, sinusuportahan din ng lalaki ang kanyang mga magulang para sa pangkapital nila sa kanilang bukirin. Sanay ang pamilya ni Derek na umaalis ang lalaki, subalit hindi nila inakala na uuwi na itong walang buhay. Nang mangyari ang insidente, kasama ni Derek ang dalawa niya pang katrabaho dahil pupunta sila sa Dubai para sa isang importanteng meeting at nakaplano nga silang manatili ng 6 na araw sa Dubai. At bandang alas 8 nga ng umaga, nang inihatid si Derek at ng kanyang mga kasamahan sa International Airport ng kanilang company car. Sila nga ay nakatakdang umalis ng alas 12 ng tanghali. At habang nagbababa ng mga maleta ang kasama ni Derek, nagpresenta siya na kukuha ng kanilang pushcart. Subalit sa kasamang palad, isang SUV nga ang bigla na lamang humarurot at tinamaan ng lalaki. Ang nakakalungkot pa, nakatakda dapat magdiwang si Derek ng kanyang 30th birthday sa May 29. Next year din sana ay pang 10 taon na ng lalaki sa kanyang kumpanyang pinagtatrabahuhan at gagraduate na ang kanyang bunsong kapatid. Subalit sa isang iglap na wala ang lahat ng kanyang pangarap at hindi na niya makakasama pa ang pinakamamahal niyang pamilya. Hustisya nga ang sigaw ng pamilya Faustino at ng mga kaibigan ni Derek para sa nangyari sa kanya. Desidido ang kanyang pamilya na mapanagot ang responsable sa pagkawala ni Derek. Sa lamay nga makikita na hindi umalis sa tabi ni Derek ang alaga niyang aso na si Blue. Nang buhay pa umano si Derek, katabi niya si Blue hanggang sa pagtulog. Ayon naman sa tiyuhin ni Derek na si Ferdinand, madalas umanong bumiyahe si Derek sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at maging sa iba't ibang bansa dahil si Derek ay ipinapadala ng kanyang kumpanya. At trabaho nga nito na kausapin ang mga kasosyo nila na pinagbebentahan nila ng mga textbooks na gawa ng kanilang kumpanya para sa elementarya at high school.
Sinabi pa nga ng tito ni Derek na nawala ang pag-asa ng kanyang pamilya nang nawala ito. Hindi daw mahilig si Derek sa social media at bagong promote umano si Derek kaya pati international accounts ng kanyang kumpanya ay siya na ang may hawak at siya na dapat ang next in line sa Director for Operations. Napakabigat nga para sa pamilya ni Derek ang nangyari dahil marami pa sanang pangarap ang lalaki. Hindi lamang sa kanya kundi para sa kanyang buong pamilya. Ayon naman sa dalawang katrabaho ni Derek, hindi nila alam ang nangyari dahil nasa sasakyan pa sila noon. Napansin na lamang nila na nagkagulo na at saka lamang nila hinanap si Derek. Subalit natagpuan na lamang ng dalawang katrabaho si Derek na naipit sa ilalim ng kotseng bumangga. Matapos iyon, nagmamakaawa ang mga katrabaho ni Derek para sa medical assistance para matulungan si Derek. Pero nagtaka nga ang mga katrabaho niya na tila inunang bigyan ng paunang lunas ang mayroong minor injury. Sinabi pa ng tito ni Derek na gumagalaw at kumikilos pa umano si Derek noon. Indikasyon na buhay pa nga ito. Pero tila daw hindi agad nabigyan si Eric ng sapat na medical attention.
Parang ang sinasabi nitong mga dalawang kasamahan, they were begging for help, for medical assistance kasi nagtataka sila bakit yung mga may minor injuries, ang dami nagkakagulo. Pero ito, gumalaw pa at kumilos, parang kinulang yung tulong na nakuha nila.
Kaya nga ang hinaing ng pamilya ni Derek, sana daw ay nabigyan agad ang lalaki ng medical assistance at nadala agad sa ospital. At baka nga nabigyan pa siya ng tsansa na mabuhay. Dagdag pa ng tito ni Derek, sinabi sa kanila ng mga pulis na declared as dead on the spot na ang lalaki noon. Subalit ayon sa mga katrabaho ni Derek, kinausap at kumikilos pa noon si Derek. Kaya nga ang tanong ng pamilya, bakit tila kinapos ng medical na tulong ang lalaki? Sana nga daw ay naging patas ang pagbibigay ng medical na tulong sa may minor injury at kay Derek. Dahil kung sakali ay baka nga naisalba pa ang buhay nito. Pinaniniwalaan nga na 30 to 40 minutes pa bago binigyan ng medical attention si Derek. At ayon nga sa kanyang tiyahin, ayon naman sa isang kamag-anak ni Derek, ang lalaki ay laking lola, masayahin at tipikal na mabait na bata. Pero nang lumaki umano ito, naging strikto at seryoso sa buhay. Hanggang sa nakatanggap nga sila ng tawag mula sa kapatid ni Derek at sinabi nga ang masamang balita. Nung una nga akala niya ay inatake lamang ang kanyang pamangkin dahil ito nga ay may asma.
Ang suspect. Ang driver ng itim na Ford Everest at suspect ay kinilalang si Leo Sinlao Gonzales, 47 years old na nagmula naman sa Lobo, Batangas. Matagal namang nagmamaneho si Leo at dating OFW at company driver sa Riyadh McDonald's. At nang bumalik siya sa Pilipinas ng taong 2016, nagmaneho siya sa negosyong jeep ng kanyang kapatid. At kalaunan nga ay naging isang personal driver. Siya ay isang professional driver at hindi naman expired ang kanyang lisensya nang mangyari ang krimen. Ayon nga sa isang comment sa social media, isang company driver si Leo at ang kanyang mga inihatid sa airport ay ang kanyang mga employer. Sa unang salaysay ng suspect, sinabi niya na siya ay nasa Terminal 1 dahil ibinaba niya ang kanyang mga pasahero sa airport. At matapos niya ngang ibaba ang kanyang mga sakay, bumalik siya sa kanyang kotse at habang nakapark ito, bigla na lamang dumaus-os sa harap ng pintuan ng Terminal 1. Paalis na nga umano siya sa departure area nang bigla na lamang dumaan umano ang kotse sa kanyang harapan. At dahil nga sa kanyang pagkabigla at pagkataranta, imbis na preno ang naapakan niya ay silinyador. Dahilan para humarurot nga papunta sa harapan ang Ford Everest. Tumama nga ang kotse sa outer lining railing at pumasok sa walkway malapit sa entrance ng terminal. At tumama nga ito sa isang bollard na kalaunan ay natanggal din at pumailalim sa kotse. At nabangga nga ng Ford Everest ang ilang mga tao. Sinabi niya nga na hindi niya sinasadya ang mga pangyayari. Nagnegatibo naman ang resulta niya sa drug at alcohol test. At negatibo rin siya sa ipinagbabawal na gamot nang nangyari ang insidente. Sinabi din ni Leo na human error ang nangyari. Ang human error ay maaari ngang mangyari sa sino man, lalo na kung wala sila sa tamang kondisyon para magmaneho. Ang mga dahilan nga ay maaaring iba-iba mula sa personal na problema, stress at kahit pressure mula sa mga security guard o traffic enforcer. Ayon naman sa Department of Transportation of Secretary, nakasuot lamang pala ng tsinelas si Leo habang minamaneho niya ang itim na kotse. Sinabi pa ng secretary, mayroon rason kung bakit ipinagbabawal ang tsinelas, hindi ba?
Di ba? Pwedeng dumulas, pwedeng maipit, pwedeng ang... Pero ang kapalit nun, buhay eh.
At kasama nga ang tsinelas na iyon sa iniimbestigahan ng mga pulis. Isa sa ilalim din sa masusing investigasyon ang kotse ni Leo. Si Leo ay sinampahan na ng kasong resulting to 2 counts of homicide, multiple physical injuries at damage to property. Nakakulong pa rin si Leo habang patuloy ang investigasyon. Sa isang video na lumalabas online, makikita ang driver na si Leo na lumabas ng itim na kotse na tila ba gulat na gulat sa nangyari at hindi makapaniwala. Bakas din sa kanyang muka ang hinagpis at lungkot. Sinabi din ng mga pulis na may inindang sakit sa ulo si Leo matapos ang aksidente. Mga video at CCTV.
Agad na kumalat sa social media ang iba't ibang video ng nangyaring insidente.
Kita nga sa video ang pinsala na naging sanhi ng pang-aararo ng kotse sa airport. Kita din na nakahandusay sa sahig ang ilan sa mga biktima. Inilabas din sa media ang kuha ng CCTV kung saan nahagip nga ang buong pangyayari bago ang insidente. Sa video, kita ang itim na kotse sa parking ng NAIA Terminal 1 bandang alas 8 ng umaga ng May 4. Maya-maya pa, bigla na lamang itong umabante at inararo ang mga taong nasa entrance ng terminal. Subalit sa video, wala namang nakitang kotse na tumawid sa harap ng SUV bago ang insidente. Taliwas ito sa sinabi ng driver na may dumaan sa kanyang harapan na kotse kaya tila siya ay nataranta. Ayon sa chief ng Aviation Security Unit ng PNP na si Colonel Cesar Lumiwes, ilang segundo na ang lumipas nang may dumaang kotse sa harap ni Leo at hindi ito dumaan bago maararo ng sospek ang mga biktima. Sinabi pa ng Colonel na nakapark ang automatic na Ford Everest na minamaneho ng sospek at hindi nakapatay ang makina. Ito nga ay matapos bumaba ng mga pasahero ni Leo at bumaba nga din siya sa kotse para kunin ang mga bagahe ng kanyang pasahero. Factor kung bakit nangyari umano ang pang-aararo ng Ford Everest sa NAIA. Una, tsinelas ng sospek. Ayon sa ilang netizens, ang tsinelas na suot ni Leo ay madulas kaya maaring dumalas ito sa apakan ng pedal. Ipinagbabawal naman kasi talaga sa ating batas ang magmaneho ng kotse na nakasuot lamang ng tsinelas. Elemento ng pagmamadali. Sa airport ng NAIA, kapag nagbababa ka ng pasahero, pagmamadaliin ka umano ng opisyal dahil bawal tumambay ng matagal sa drop-off. Kaya nga mapapansin sa video may nakatayong isang officer na tila nagta-traffic sa lugar. Kaya maaaring nagmamadali si Oscar at imbis na brake pedal, gas pedal o accelerator ang kanyang natapakan kaya umararo ang kotse. Teorya nga ng ilan, sanay na umano si Leo sa manual na kotse at hindi masyadong gamay ang pagmamaneho ng automatic na kotse tulad nga ng Ford Everest. Ayon sa ibang netizens, maaaring nanibago ang driver kaya siya nalito kung ano talaga ang tamang pedal na aapakan. Dahil nga magkaiba ang mga ginagamit sa manual transmission na kotse at automatic transmission na kotse. Sa automatic na kotse, dalawa lamang ang pedal habang ang manual naman ay tatlo ang inaapakan ng driver. Automatic transmission. May ibang mga vlogger ng kotse na nagsasabi naman na imposible ang sinabi ni Leo na imbis na brake pedal, gas pedal o accelerator ang kanyang natapakan, kaya biglang umararaw ang kotse. Sa automatic na kotse na ginamit ni Leo, kailangang nakapark ang driver sa brake pedal at sa kanya lamang maililipat o maiiba ang cambio o gear shift. Maaari daw na ang totoong nangyari ay nakapark talaga ang isang paa ni Leo sa brake pedal kaya niya naiba ang gear mula sa park o papuntang drive. Dahil hindi mo maiiba ang gear kapag hindi mo tinatapakan ang brake pedal.
Ayon kasi sa video, nakailaw ang brake light ng Ford Everest. Hindi daw yun iilaw kung di nakaapak ang driver sa brake pedal. Nawala na lamang ang ilaw nang bumulusok na nga ang sasakyan. Sa pagmamaneho ng automatic na transmission, iisang paa lang ang ginagamit at nakapahinga umano ang kaliwang paa, habang ang kanang paa ang maglilipat-lipat sa preno ng pedal papunta sa pedal ng gas o accelerator. Kapag ginagamit mo ang dalawang paa mo sa automatic transmission, ito na nagkakaroon ng sudden acceleration tulad nga ng nangyari sa NAIA. Neutral ay naman sa isang hula ng isang netizen, nang sinubukan ni Leo na umalis, inilipat niya ang gear sa drive, ngunit sa neutral napunta ang gear. Pagkatapos ay binitiwan niya ang parking brake at pinindot ang pedal ng gas. Ngunit dahil neutral ang sasakyan, hindi ito gumalaw. At dahil sa pagka-frustrate ni Leo, maaaring mas lalo niyang inapakan ang accelerator, ngunit hindi pa din gumalaw ang kotse. Nang napagtanto na ni Leo na nasa neutral ang gear, inilipat niya ito sa drive nang hindi inaalis ang paa sa pedal ng gas. At ang biglaang pag-engage ng transmission habang ang accelerator ay pinipindot pa rin, ang naging sanhi nga ay ang pagbulusok ng SUV. Mali ang design kung saan hinahatid ang mga pasahero. Sinabi ng isang vlogger na tanging ang NAIA Airport lang umano ang may ganong klaseng design. Hindi kasi dapat nakaharap ang kotse sa entrance ng airport. Miski nga sa mga hotel at ospital, nakatagilid ang kotse kapag nagbababahan ng pasahero o pasyente. Dapat nakaparalel sa kalsada ang drop-off area ng mga kotse. Kaya nagtutumpok-tumpok sa labas ang mga tao sa entrance ng Terminal 1 dahil bago makapasok, kailangan muna nilang pumila ng napakahaba sa labas para i-check lang kung may passport at ticket ang mga pasaherong papasok at yung maghahatid o susundo ay naiiwan na sa entrance. Bollards. Sa mga balita, sinasabi na isa sa mga iniimbestigahan ay ang mga steel bollards sa entrance ng airport. Ang steel bollard ay inilalagay para sa terminal safety. Ito ay dapat pipigil sa mga kotse na rumarampa o sasalpok sa mismong entrance na nasa tapat ng curbside parking area. Sa isang larawan sa social media, 8 million pesos ang halaga ng mga steel boards sa NAIA. Ayon sa isang road safety expert, base sa mga larawan at video, wala daw sa standard ang steel boards na nakalagay sa NAIA. Ito ay substandard. Sa tingin ng eksperto, parang kinabit lamang basta-basta ang steel bollards. Agad namang naglagay ng bagong bollard ang NAIA matapos ang aksidente. Sa ibang bansa, ang bollards ay nasisira ang mga kotseng bumabangga dito. Kabaliktaran sa nangyari sa NAIA kung saan ito ay nasira at tila nga pumailalim sa loob ng kotse. Dali-dali namang pumunta si Ramon Ang sa pinangyarihan ng insidente. Siya ang may-ari ng New NAIA Infrastructure Corp. Sinabi nila na sasagutin ng kanilang kumpanya ang lahat ng gastusin ng mga nasugatan at nasawi sa insidente. At patuloy pa din nga ang investigasyon ng kaso.
Wala namang update kung nakalaya ba o nakapagpiyansa pansamantala si Leo. Kapag napatunayang guilty si Leo sa iba't ibang kaso na isinampa sa kanya, maaari siyang hatulan ng 1 o 12 taon at posible siyang magbayad ng kaukulang multa.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!